So kung makikita nyo dito sa part ng ating panel gauge, meron tayong kilometer per liter dito na nakasulat. Merong zero, merong twenty, merong forty, merong sixty, merong eighty. Yung part po ng ating panel gauge guys ay hindi lang po basta naka-display dyan. May kinalaman po yan para maging efficient tayo sa ating gas ng ating motor. So basically parang meter po yan para malaman yung ating kilometer per liter. Kailan po gumagana ang ating, uh, ang tawag dito, gas meter gauge? So yun na lang yung tawag natin. So basically pag pinan-, pinaandar na po natin yung motor, ni-start na po natin, at nag-start na po tayong bumira, dun na po magkakaroon ng bar yan. So kapag mas malakas yung pihit ng bar, gumagalaw po siya constant. Di ko po masabi kung ilan, kung